Okay guys, uh, for today's video, uh, Starex naman ang gagawin natin. Ang uh, complaint nga dito ng may-ari, may nagbi-blink daw. Then dito sa ano, parang low power. Check natin. Buklasin natin tong alternator. Okay guys, uh, welcome back to our channel. Uh, rescue na naman tayo. Yan, uh, ito. Ang uh, ginawa lang naman kasi dito dati, uh, bago lumabas yung problem is turbo cleaning, and then nung uh, paanda rin natin, may nakita tayong leakage sa turbo. And explain natin. I-start mo doon pala, uh, para mapakita natin kung
Tapos ayan kami. Oh.
Wala ka ba diyang pang-spray dyan?
Ito. Hindi.
Kalawang?
Kaya na yun ito.
Wala pa spray kalawang?
yeah, start. Rev mo. Yeah, laksi. Wala. Patay. Ating ano, turbo. Uh, binabaklas yung uh, heat guard dun sa ano, exhaust. Para ma-check natin kung nasa tamang higpit yung mga tornilyo kasi yun nga ang naging problema, singaw. Check natin.
Start mo lang ha. Bago steady na konting rev.
Rev, rev. Off yan. Confirm.
Oh.
Yan. Makikita natin. Iyan o. Yung pinagdaanan ng exhaust gas. Tapos itong stud bolt na walang nut kaya sumisingaw yan o. Ngayon lalagyan natin ng tornilyo kasi dito sa baba may nut naman, dito sa ibabaw wala. Ayun yung problema niya. Ayan, si Boss Ramil ang ating technician dito. Ang pangmalupitan na troubleshooting ito. Kinakabit na yung nut para ma-make sure na magiging okay na ba talaga.
Di mo kung ano, kung street ano, tipin mo. Para pumasok eh.
Diba sabi ko sa inyo kagabi?
Sige yan, i-start natin. Check natin kung ano, kasi nandiyan na yung tornilyo na isa oh.
Parang may-ari.
Start!
Pinapos ng low power, low, low power.
Rev! Rev! Rev!
Rev! Yeah! Yeah. Lagay, ah, lagay yung J-Rev! Okay, lagay na yung ano, insulator.
Balik na.
Tapos delete mo yung fault code ano, kasi may tanggal tayo eh.
Bye-bye.
Yan, check natin yung actuator kasi nakita din natin luwag. Yan, pagka natanggal tong hose, ah, pakita ko sa inyo. Ayan, kung makikita nyo yung ating actuator luwag. Ano? Ah, nung, kaya nga nung pinalinis lang daw doon nagka-problema to. Kaya ngayon yan, timing natin tama tong ating actuator. Yan, ah, na-check natin. Yun na, okay na. Kasi wala na yung usok na bul-, bugal na ano, kulay itim. Yan. Yung adjustment okay na rin. Yan, hihigpitan na lang. Then i-road test natin after ma-scan at ma-higpitan yung mga nilogat. Unit nga pala natin ay Starex. Grand Starex yan. Yan, B G T yan, B G T.